Hello mga kasaka, magandang araw sa inyo lahat. So 6 days ago, naggawa ako ng video tungkol dito sa talong and ngayon bigay ako ng konting update. So yung 30 days from transplant, ito na yung mga kasaka. Yung sinabi ko nung nakaraan is 25 days yata. So ito ay nasa 31 days na pala ngayon. So, ito na yung ano niya. Hindi pa natanggalan ng ano yan, yung mga sucker sa ilalim. Yon. Kasama ko yung mag-iina ko dito sa bukid kasi walang pasok. Hindi pala pumasok mga bata kasi ulan. Eh ngayon medyo maaliwalas. Siguro bukas darating na yung ulan kasi may low pressure. Tapos ito yung ginawa ko mga kasaka kaninang umaga. Ayan. Tapos nag-spray ako ngayong hapon. Ito yung talong na 31 days. Medyo ano talaga yung tubo niya, pero na ano naman, naka-recover at sana walang hangin. Buti nga hindi natuloy yung bagyo, no. So dito tayo sa isa kong talong na naunang tinanim. Ayun sa mga kasaka, may mga maliliit na bunga na. Kasi yan pala yung sitaw, ginawan ko ng katayan. Katayan, ano yung kinatay. <laughs> Para baga trellis mga kasaka or gapangan. Ayan, isang tudling lang yan, dalawang pack. Panggulay-gulay lang yan. Ito na siya mga kasaka, yung una natin tanim, marami na yung mga bulaklak. Medyo naka-recover naman dahil tinanggalan natin ng mga nanilaw na dahon sa ilalim. Ayan, nung nakaraang video natin medyo hindi pa ganito kalago. Ayan, malago din yung damo. <laughs> Hanggang dito pala yung dinamuhan ko eh. Yan. Tapos kinultivate ko yung puno. Hinukay dyan. Tapos dinala sa puno yung mga lupa. Papakita ko sa inyo yung mga bunga. Meron na rin mga bunga pa ilan-ilan. Ayan, tulad yung mga sako. Hindi pa lahat ng puno may bunga. Ito medyo maliit to. Balip ano yan. May namatay dyan tapos pinalitan ko. Hindi ko tinanggal lahat ng ano, mga sucker sa baba. May tinira ako dalawa pag malaki. Minsan wala. Ayan, katulad niya, no. Mga bunga niya. So schedule bukas, dadamuhan natin to. Ayan, dalawang bunga siya. Ito medyo malaki na yung bunga. Ito tatanggalin din natin to, itong nanilaw na ano niya. Yan.
Mga bungang maliliit. So ito, nakasanday kasi yan, nakasandal. Ganyan, nakasandal dito. Tinanggal ko kasi babaluktot yan, ma-reject lang yan. Yan na yung mga bunga niya. So far naman mga kasaka, wala akong nakikitang insekto, no, nandito. Kahit mga white flies baga mga kasaka. Ay, pag alugin mo yan, merong lilipad yan eh. Eh wala man. Tag-ulan kasi. Yun no. Bunga niya. Sana magtuloy-tuloy at hindi magkauod. 2 times a week ako nag-spray nito. Dito. Yan, halos tig-isang bunga. So far ito yung medyo malaki-laking bunga nakikita ko mga kasaka. Yung mga 3 days siya, mga harvest na yan. Dalawang bunga na itong puno na to. Ay tatlo. Yan. Yan, tig-isang bunga yung dala niya. No, hanggang dito na ako na-cultivate ko at nadamuhan mula dyan sa taas. Pang-apat na tudling. Maganda sana kung may pang-upa tayo ng tao para makatulong, eh wala tayong budget. So solo-solo, one on one. Yan, hanggang dyan sa baba. So, malawak-lawak pa yung aking gagawin. Tapos lipat na naman ako sa sili. Ikot-ikot lang dito sa sweet corn na medyo may ano talaga yung tubo niya. Pero sana kahit makabawi man lang tayo dyan. Medyo lumaki naman yung puno niya eh. Yan, lapitan natin yung sweet corn. Hindi talaga katulad dati itong mga tanim kong sweet corn na mataba. Eh ganito lang kaliit yung ano. Dalawang abuno pa naman tayo dyan. Sana makarecover. So ganito na yung pagmasdan yung talong natin pag dito sa taas. Yan. Katabi ng sweet corn. Hindi pa naman gaanong madamo. Yan. Tapos yung pichay ko dun banda. Oh. Yun, makikita nyo. Yan. So pag mag-harvest tayo ng pichay mga kasaka, gawa lang tayo ulit ng panibagong video. So yun lang muna yung ating quick update ngayon. Thank you so much for watching. God bless po sa inyo lahat.